Something now. I don't got the time to go and fuck around. See my eyes got money bags. I don't rest. I might be a Nike fiend. I need my checks. Headed for the limelight, ain't just hype. This not overnight. I take my advice. I'm gonna do this right. Feeling nice. What's the price? Yeah. You not living twice. Yeah. My fam on my spine. Yeah.
So welcome mga kalakwatsa. So nandito na nga tayo sa Barangay Santa Cruz at dito kami pumunta muna dahil magpapaalam na kami. Magpapaalam talaga? <laughs> Hindi guys. Magpapa-inform lang kami na kami ay aakyat sa bundok ng Mount Pulog. So dito muna kayo, maglilista kayo ng pangalan. So after that, so meron na silang ikukontak na uh, tour guide natin. So depende daw pag ten na tao ay merong isang tour guide. Pero sa, sa sitwasyon namin guys, kasi meron kaming uh, senior citizen na kasama, nagdalawa kami ng tour guide dahil hindi niya kakayanin daw ang mag-isa. So pumayag naman kami guys.
Nan.
At depende naman yan kasi ang bayad naman sa tour guide ay one hundred per head.
Mas malala pa. Oh, let's go. Ano be? First tukad pa lang eh.
So depende na lang sa inyo yan kung dadagdagan nyo pa yung pagsama sa atin ng tour guide. So kami naman ay sinobrahan din namin yung bayad namin kasi sulit naman talaga kahit pagod tayo.
Ha? Maraming karabaw talaga.
Siyempre ang pagka-climbing talaga guys ay pagod. So kailangan mo talagang paghirapan kung gusto mong manood ng Mother Nature.
Oo. Ito. Walking.
Ayun na nga guys. At ayan, proud kami <laughs> dahil may kasama kaming seventy-two years old na nanay.
Pangatlong.
<laughs> Charot. Si Nanay Lydia lang yan. At syempre naman, sanay naman daw si Nanay sa pagwo-walking.
Okay guys, nandito na tayo. Ayan.
So ayan naman, kasama namin siya sa first na uh, walking dito sa Mount Pulog.
Nakalagpas na kami sa tatlong tukad.
So panoorin nyo guys ang buong video dahil si Nanay ay nakasama talaga namin doon sa overnight na place.
May kasama kami. Si Lola. Yan. Nagtukad si Lola, seventy-two years old.
So, let's go guys, and don't forget to subscribe my channel guys ha.
Ha?
So, let's go!
Nagtry siya mag-hiking. So let's see kung kaya niya dun sa pinakadulo. So ayan mga kalakwatsa, papunta na tayo sa Mount Pulog. Dito lang yan guys sa, sa ano sa Bacon. Huh. Hingal ang lola nyo.
Alas onse.
Woo.
Banggi.
Duman nga niya sa muya, tanod lang.
Halhal.
Hanggang alas diyes.
Halhal.
Alas onse didi sa mo. Ang pulis.
Tanod? Ang pulis?
Mm. Pati ang nakamotor ba nga? Nadaing helmet. <laughs> Kita ko.
Iyo.
Magayon ko ta kung may bunga ang mga prutas.
Masi ano na.
Ano daw ini kahuya?
Pag sa ano, sa center sinta pag
Tigkakaon ka ng bunga. Saraday lang na kulay pula.
Ano siya?
May bunga.
Bako man siya ano?
O yan ho, mga bunga ano, saraday ano.
Bako man siya so hagis?
So gari ano siya. Gari sa hagis. Baraya tigayod.
Ano, ano
Hiking. O yun, may berry kami dito nakuha, kulay red. Kulay, baka ano to, strawberry.
Ito talaga eh? Anong berry ini?
Wala uno na. Maamis ah.
Nata di ka nagsabi na maalam talaga. Masilan talaga ang berry na.
Ha.
Ano siya talaga?
Iyo. May berry kami nakuha, guys.
Maalam talaga ang blueberry, maalam ang strawberry.
Tama, tama.
Malas naman.
Oh, man, tama lang.
Sakto lang.
Mmm, ang sarap.
Ano ba?
Mm.
Huwag mo ano, ano pa yun?
Bre berry. Yeah.
Tungaw-tungaw.
Ano na ini?
<laughs> Pagandahin mo.
Summit na bako pa? Ano pa?
Ayan, nandito na kami. Malapit na kami! <laughs> Mga kalakwatsa, malapit na tayo.
Lakod siya pa more.
<laughs>
Wild berries no
Mamaya, pampakusog taan.
Babalikan ni ikaw.
<laughs> Babalikan ka namin, ha? Hmm? Hmm, ko lang. Ayan mga kalakwatsa, nandito na tayo. Malapit na tayo sa katotohanan.
Ayan.
Woohoo!
Kan mayo kitang kwarta dahil kita nagkakabot digdi. Ganyan na mayo kumagilari kwarta, tapos na.
<laughs>
Pa ano lang, patunay na mas di pa man mayong kwarta.
Si nanay, oh.
Oo.
Oh, look. Malapit na si nanay sa katotohanan.
Makakabot digdi sa bulod.
Hmm.
Kung may mga kwarta, dahil naman nagdidigdi ta, takot na ito.
Tubig, alin! Tubig, alin!
Kung ano masira ninyo, kaya lang sinaw pa.
Hain!
Ayan o.
Iyo, masiraman.
Tagbak.
Mayaw.
Tagbak.
Hmm. Alam yan?
Ayan. Enjoy. Pero masaya.
Tapos yun.
Masarap pagka nagluluwas ang pawis.
Ako aga-aga, nagluluwas ang pawis.
<laughs> Woo!
Kasuhapon, twenty push up.
Yeah.
Pagkatapos, one thousand five hundred na dalagan.
Wow. Oh, not bad na.
Jogging lang pala, jogging. Tapos, one hundred na jumping rope.
Sabi kaya mo ito? Iwan eh, dati. Ayan mga kalakwatsa, malapit na tayo. <laughs> Nakikita niyo ba yan ang pagig na yan? Malapit na tayo kay Papa Jesus. <laughs> Ayan mga kalakwatsa. Andito na tayo, malapit na tayo sa overview ng Mount Pulo. Woo! Andito na.
Look.
Ay, wow! Ayan.
A few moments later.
Wow! Ang dami berry! Woo! Ang dami berry dito, guys. My God. Ang dami.
Wild berry. Ano siya green? Green ano na?
Ang dami. Ang dami. Kasiram. Oh. Ang dami berry dito. Oh. Wow, guys. Ang dami. Nasa ilalim na tayo ng berry. Oh. Grabe.
Ang lasa kainit.
Maasim.
No! God, please, no!
Kuha tayo, guys.
No! No! No!
Mmm. Kasi mahamis. Hamis. Mm. Mm. Ang dami, guys. At nandun yung mount, yung view. Ang dami. Masiram. Kain lang ako ng kain. Wala, wala na pakialam kung may uod. <laughs>
Pwede man ata mga after lunch na kita ma... Ano?
Mm.
Grabe ang
Ayan na ang view natin, guys. <laughs> Proud ako sa imo, nanay.
Ang taray ko ay
Nakaabot ka, seventy-two years old, nakaakyat sa Mount Pulo. Yes! Siguro naman, French. Panoorin mo to sa YouTube. <laughs>
Ako mabantay sa campsite. Nakakuha na. Ikaw, mabantay kay Lola.
Dito tayo guys. Habang nagpipictorial pa mga kasama ko guys, magpictorial din tayo dito. Ang dami oh. Ang dami, wild berry pala to. Ah. Ayan guys, oh, ang dami. Oh. So dami. Oh, yes. Hmm.
Ang makalas malason.
Hindi ka na makaabot. Itarapok ba na sana ka dyan? Maguyod ako sa emo.
Hospital man.
<laughs>
Limang oras mo na bago ka makaabot sa ospital. <laughs> Pagulo.
Tawagan ko na sa nasuko.
Paguluhan niyo na lang ako. Tayo mas madali. <laughs> Ay, nako. Ah, picture ko yan sa iba.
Woo! <laughs>
Okay pala digdi mag-picture.
Ay.
Salo ha. Pag di ko sa ano, ano kasi kan. Ano man ito ibabaon man.
Pero mo kami ko nakikita ha?
Ah.
Nakikita kami?
Okay. Ang tinda ko, nahihiling. Oh, digdi ka.
Sulit ang pagod!
Oh, five, go!
Yan, si Aliman. Wish.
An monson ko tumas lang tulong aldaw.
Uy, buli nila niya.
Pag-training ka na aki ko.
Ay, ganda. Overnight na. Mm. Overnight na ta.
Oh, may bado nga ning nilalap digdi.
Hindi mo ipasod yan ng mga
Ayan, ito yung place guys. Oh. Pwede ka dito mag camp tent.
Two hours. Puro kaya ano? Patukad.
<gasps>
May ano diyan.
Besa, beta daw sa bag ko. Ay, ano na.
Nabilo na.
Dahil sa mga gilid, no?
Duman.
Bibilo na tayo.
Ay, dito sa Ibong. Saan?
Sa ano?
Ito yung pwede kayo dito mag-overnight. Ito yung place. So, next na pupuntahan namin guys ay yung dam site. Yeah.
Hmm.
So, yan. Let's go.
Hanap pa nga akong anggulo. Anggulo, gulo, gulo.
Duman sa ibong highway na baga duman oh.
Hindi na ako sa makababa. Ah,
Hmm, ikaw ano.
Tara na.
aray lamang kung makakarigusan ko taan. Dahil magin ka ito sa picture.
Ayo.
Na ito, tanaw na ang mga auto doon ano, sa
Manito naan.
Binaldaan.
Yung mga ano?
Sikag
Ang bulod mahiling mo
Di na
sikagihera kan mga biker
na.
talaga ho.
ay hike naman sa kuya.
Di na.
I-overvoice ko na lang.
Sa baba.
Para makaisip tayo ng salita dito.
Voice over na tayo.
Parang maano sa kuya matabi.
Oh, may linta na. Paano nagla-, naglalayog?
Punta.
May linta sa phone ko ho.
Sige.
Naglalayog sinda?
Dala.
Sino? Sino? Sino?
Ayun lang quality
Wala na.
Sa dulo na.
ah.
Nasa dulo na lang walang hanggan.
Makuha na lang isa sila. Writer.
Hmm.
Ayan.
Nag-init na.
Na ano lang kita kang handa.
Mhm.
Oo, eh, pamalaki ba?
Kaon ka pa, kaon na nan.
May alcohol ka, ate, si?
Kauna naan. Meron mga mga kaon.
Kaon na naan, tanga may kusog-kusog pa.
Ako, basta unang ko tito.
Oo.
Di man naga.
Sige. Kauna na din ho.
Puro nagkaon na nga ako.
Kauna na. Kutsara mo para magkutsara.
Kaon ko tara, unto nagkakaon na siya. Si Alin mo.
Ah. <laughs> Mga ba, ano, mga climber.
Pagod yarn.
<laughs> Pagod.
<laughs> Pagod na pagod. <laughs>
Ayan oh, na-, biruin mo yan. Naakyat namin yan.
Para ka mo tubig.
<laughs> Ang galing ni nanay. Congratulations, Nay! <laughs>
Katapos na ano, three.
Ay, ang galing.
Ay, na.
Be so sour, baby. Running out of steam every day, be the same. Living like this, testing all my patience. Need a bit of you every time I drink. Like a line, like a line. Mm, mm. They all want.